Hi guys, welcome back again to my channel. We are making suman budbud sa Bisaya. Bisaya ba ang suman budbud?
Suman bot-bot.
So, suman is
Budbud.
Suman!
uh,
Suman!
Suman Tagalog, Bisaya, budbud.
Sa Bisaya, budbud.
oh, okay. So dito kami ngayon guys sa bahay
Wait. Nadine!
Unsay in English?
ng
Nadine, anak! You stay over here.
sticky rice.
Sticky rice, okay.
Yeah? Wrapped in a banana leaf.
Banana leaves.
Leaves, yeah. So, dito kami ngayon sa bahay ng aking friend. Gumagawa kami ng suman.
Lang basig pa ako ng bata ha.
So, gumagawa kami guys ng suman sa Tagalog or
Kay Filipino man ta. Gwapa man ang mga Pilipino gyud, no?
Lak ibutang gyud na siya diri.
budbud sa Bisaya.
Bot-bot. <laughs>
Budbud sa Bisaya.
Bot-bot. Bot-bot.
Gwapa bitaw na kay Pilipino.
Tapos nilagang baka.
Yeah.
Mga
Ito
Muni among isagol
buotan.
yung dahon ng saging.
ha. Ang tawag.
Ay.
Oh, hi!
Ito my friend.
<laughs> Hello!
Kumusta na kayo mo baka sa gawas? Naka nasiga pa to?
May chicharon din dito.
Oh, salamat ko ha.
Pork chicharon. Here guys. Luto din kami ng baka. Beef soup. Nilagang baka. Buto. Buto siya guys. Malalaki. Ang laki ng mga buto ng baka. So, ito yung get together namin today. Tapos mamaya guys, kakanta kami ng magkakaraoke kami guys. Yan.
Plancha na pagtarong.
Ang ganda pag may kapitbahay na Pinay. Malalapit lang yung mga bahay namin. Ito si Botbot. Ready na.
Ay nga ni day kanon.
Ito yung dahon. Yan yung, yan, yan yung ano ko, rice.
Usa oras ang klase sa bata?
Dahon ng saging.
twelve thirty.
Ah, twelve thirty P M.
Ito si ano, Napa cabbage for our soup.
Grace, nagbukal na to, Grace.
Oh, ate.
Nasa ibutang mo.
Yan si Ate Sylvia. Ah, Ate, <laughs> Ate Mercy di ay.
Hello!
Ito si Grace, si Dai Grace.
Hello. Good morning.
At saka yung kapitbahay ko, si Jean.
Swerte mo, Day. May kapitbahay ka.
Oo nga.
Hmm.
Subscribe na kayo guys sa channel. Si Nadine. Say hi, Nadine!
Nathan, say hi to tita.
Nadine, say hi.
Nadine! You look so cute!
Na, mga unsa ta.
Ayan, luto na si nilagang baka.
Lakadako.
Buto sa baka.
Wala chukob.
Luto na.
Ang gunting na, ti.
Mm.
Dali na mga unsa ta.
Oh.
Ayan, guys.
Ah, oh, Betty. Hugta pod oy.
Kain na kami. Ready na ang aming lunch.
Kay ganahan ko kaan ti kag buko.
Oy, ay, ikaw kay taas man ka.
Pansit, adobo, pork chicharon, suka, tsaka
Ay.
First, gusto ka ano?
Mm.
nilagang baka.
Ay, anak. Thank you, Dai.
So, kakain na kami!
Filipino gid ang inahan.
Kakain na kami ng lunch.
Let's eat.
Hello, you are my Filipino friends in Utah.
Yeah.
Kain na kami.
Ibutang sa reels, day. Okay, hold on.
Kain tayo, guys.
Mm-hmm. Okay ra ba, day?
Pinoy foods.
Mangaon na mi?
Oo, oo.
Ayan, guys, luto ng aming suman.
Dili siya bugnaw, day.
Nagmerienda na kape kami. Tsaka kape. Hi guys, so nakauwi na ako galing doon sa aming get together. Uh, gumawa lang kami ng suman, tapos naglaga kami ng nilagang baka, yung buto. Kumain, uh, nagkaraoke. Hindi na ako nakakuha ng video doon sa karaoke namin kasi busy na, nag-busy na. Uh, tsaka si, si Ate Mercy at tsaka si Grace umuwi na din. So ako na lang at tsaka si Ginema, yung aking kaipitbahay, ang naiwan. So kami lang dalawa nagkaraoke. Hindi na ako nakakuha ng video kasi na-busy na, kanta-kanta na kami. So umuwi na rin ako kasi alas tres na, susunduin ko pa ang aking kambal sa bus stop. So let's go! So naglalakad na ako, guys. I'm going to the ano, bus stop para sunduin si Ariane at Patricia, yung kambal. Tapos mga three thirty, um, yung kaibigan ko din na Pinay, she has an appointment at four o'clock. So iiwanan niya din yung anak niya, dalawa, sa akin habang nasa doctor's appointment siya. So iiwanan niya sa akin tapos susunduin na lang niya pagkatapos. So at least makapaglaro yung anak niya at saka yung kambal ko. So yun. So ito yung R V office. Yan. Kasi nasa R V park muna kami nakatira, guys. Habang naghahanap ng ano, makakabili kami ng bahay dito sa Utah. Malapit lang yung school bus stop dito. So tatawid lang ako, guys. Yan lang yung bus stop. Sa lampas ng car konti. Yan lang yung bus stop. Lapit lang. So the weather is so nice today. It's beautiful. And yan na ang bus. Yung bus nila, bababa na sila.
Hi, Pat! Hi! Say hi! Say hi! Come on, Yana! Hi!
Can we have a play date?
How's school?
Can we have a play?
Ang ganda ng weather, guys. So, dito na yung binabantayan namin. Ito na yung mga bata, guys. Habang yung nanay nasa appointment, doctor's appointment. Umiiyak si Millie. So, nag-cut ako watermelon, guys, para snacks nila mga bata. Yan, kumakain na sila ng watermelon. Tapos, naghinto na rin sa pag-iyak si Millie. Binigyan ko ng cereal at saka milk. Ah, tingnan niyo anong ginawa ni Millie. Andito na yung mommy. Dumating na siya from her appointment. Si Ashley.
Hello!
Yan na sila.
Wala, ito naging busy na.
Oo. Hello! Hi! <laughs> So, umuwi na yung ano, si Ashley, yung kaibigan ko. Kinuha na niya yung mga anak niya. Itong dalawa naman naglalaro. They're playing here outside. Why? Patty, share! Oh, let's go na inside. Let's take shower. Come on. Come on, let's go now. It's hot here. Come on, let's go. So, tapos na sila guys nag-shower. Ayan si Ariana, gising pa siya. Nag, gusto niya mag-drawing. Si Patty naman ay nakatulog. Tapos na rin sila nag-dinner. Ayan si Patty, tulog na. Ayun.